Tangina, paano ito?
So yan mga master. Yan. Bali pangalawang butas na nakita ni Master Tax.
Pabutas ito.
Pabutas niya mga master. Pangalawa. Mayroon daw laman. Bali mga master, mga yung mga tubig na yan na umaagos yan ay galing pa sa lakas ng ulan kanina. Yan. Mali yan siya ito oh. Natatakpan yung ano ng tubig yung kanyang pabutas. Kaya hindi natin makita. Gagawa niya na lang yan ng paraan mga master. Paano niya maipalabas yung alimango na yan dyan sa kanyang pabutas. Yan.
Dapat na. Ito ang balik.
Ayun o, tabing ilog. Okay lang muna natin ito mga master. Yan. Hindi kasi basta-basta, hindi mo pwedeng dukutin ng ano basta-basta mga master, lalo't ganyan may tubig. Makakatakas ang alimango. Kaya ang gagawin niya, ayan ganun mga master. Para walang madaanan yung alimango. Talaga maiwasan mga master kasi umulan. Yan. Bali, maganda na sana yung ano ng tubig kung hindi umulan. Yan. Una naming huli. Ano? Ayan. Na talaga nanod.
Ito. Kaya ito master.
Jack, tara muna dito, Jack. Dito.
Tubig eh.
Yan. Ito lang sana mga master kung walang tubig. Madali natin maipapalabas yung alimango. Eh, ang problema kasi mga master ito, yung dala pa ng ulan kanina, yung pagbuhos niya ng malakas. Yan. Nag-aagos ng malakas. Buti na lang mga master, eh, alam pa rin nito ni Master Tax yung kanyang mga pabutas. Kaya walang problema na maghanap ng mga alimango. Alright. Stay tuned lang mga master kung paano namin makukuha itong alimango na nandito sa sapa na ito na may umaagos. Didiretso talaga maglabas yan dyan mamaya pagka ano. Yan.
Sirit-sirit yan.
Yung pag na ang plano mga master, yan, kakawitin, papalabasin, yan. Tapos didiretso doon sa may ano, naiharang na lambat.
Ikaw kung ano naman ito pala ito.
Doon ka Jem para hindi natatakpan yung ano, pagkakamera. Yan mga master, kinabit namin na net na yan. Yan. Yan ang diskarte namin na kung paano namin makuha yan na papasok na lang doon sa bagnet namin. Malaki ba pumapasok dyan? Taps?
Lahat.
Ayun. Kaya sa akin ito malaki mga master ang laman nito.
Jimar, yu, kaway. Yan. Batiin mo sila mama mo. Batiin mo. <laughs> Mahiyain pa si Jimar sa camera.
Testing. Pag nakatakas, sorry.
Yun mga master.
Angat mo.
Kakawitin na namin. Sana yung doon sa nagawa namin na pangharang na yun mga master, doon pumasok. Sayang yung alimango kasi pagka ano, lalo na't pag malaki. Yan, meron daw kasi mga master sa pabutas niya na ito. Ayan.
Kailangan ko dito.
Shout out ko rin pala si Pare Marvin. Yan, shout out. Tahimik lang na nanonood. Diyan na siya tol, palabas na. Wala. Iwantayin talaga itong baba. Diyan na yan sa ano.
Balik. Ano nabulot? Shit! Yan, ganyan lang, kontrolin mo lang. Huwag mo hilain. Kaya ang tanong. Hinihila mo eh. Huwag mo hilain. Yan lang. Alalay lang ba? Ano?
Yan.
Ah.
Hirap talaga mga master. Pagka ganitong maano, biglang ulan.
Laki pa man be.
Ayun.
Kalahati ito.
Abang-abang lang mga master, malaki na naman daw. Siguro yan dyan, no? Yan. Maliit lang dyan mga master. Maliit lang ng konti. Sabi ng kuya natin. Yan. Master Tax.
Huwag mo hatakin. Huwag mo tatakbo.
Dapat wala kang ano, nandiyan sa ano mo. Eh. Yan. Yun na lang namin yan doon sa
Ano pa?
ano, mga master.
Yun. Pasok. Yun.
Yun.
Yun mga master. Ayun oh. Pasok. Right. Woo! <laughs> Katuwa eh. Woo! <laughs> Ayos. Sulit. Ayan mga master. Papakita namin sa inyo yung aming pangalawang nahuli.
Kahit makadalawa lang.
Dagdagan pa yan, maga pa. Ayan mga master oh.
Woo!
Yan oh. Woo! Tatalian namin muna yan mga master. Papakita namin sa inyo. Woo! <laughs> Ayos.
Woo!
Right. Woo! Ayos si Jimar. Swerte. Mga master, pabutas niyan. Yan, babalik ulit yung pinag-anuhan para babalikan na naman ng alimango. Kasi mga master, mataas ang tubig ngayon sa araw. Kaya yan siguro mga ilang araw lang mayroon na naman laman ulit yan. Yan.
Okay. Buhay pa mga ano, mga master.
Ayos mga master. Ayan o. Ayan o. Una. Yan, pangalawa yan doon. Kaya, huwag mong ano, baka maparalyze.
Naglakas-lakas na siya.
Huwag mong ano siya dyan. Yan.
Eh.
Yan. Pangalawa na mga master. Panay mga giant.
Salamat pa makatakas.
Giant ang aming mga huli ngayon. Sulit. Sulit ang hapon na lakad namin mga master. Yan. You know? Laki mga master. Yan. Yan.
Yun.
Mga master oh. Yan. Lalaki. Yan. Right. Hindi sila naglayo nitong una naming huli mga master. Grabe.
Gasan ko lang.
Sulit. Yan. Huwag mo na ano dyan, makawala.
Nangakan ko nito dito sa may gisip pa kami pa.
Ano? Mga master.
Ito, pulahan mga master.
Ano? Ano? Ooh.
Kailangan diskarte, master, para hindi makawala ang alimango.
Yun mga master. Diskarte talaga. Eee.
Malalim ang tubig.
Yan. Eh.
Ito mga master.
Thumbnail.
Yan.
Dalawa. Alright. Yun.
Isa pa.
And then sa likod niya. Tol. Tax. Yan.